Hey, good morning sa inyong lahat mga kabusan. At eto nga, ka-out ko lang galing sa trabaho. Alas kwatro na nga pala ito ng madaling araw dito sa ano, South Korea. So ngayon pupunta nga ako ng ano, ng sa C U, conven- convenience store. So, hello mga kabusan, balik ka uwi ko nga lang din galing sa ano, sa C U at bumili lang ako ng gatas para mas mabilis makatulog. So, ito nga pala yung mga terminologies sa E P S TOPIK test. Uh, disclaimer lang mga kabusan ha. Ito ay mga karanasan at obserbasyon ko lang nung ako ay nag-take ng E P S TOPIK exam. At saka hindi rin ako magaling na mag-Korean ha. Ibabahagi ko lang yung mga nalalaman ko. Madami kasing nagtatanong kaya ginawan ko na nga siya ng video kasi hindi ko nga din talaga maisa-isa lahat yung mga nagtatanong o ma-replyan lahat. So eto, nung nag-take nga ako ng E P S TOPIK exam year twenty eighteen, uh, dapat talaga marami kang alam na Korean vocabulary. Pero nung time ko kasi yun mga kabusan, dalawang buwan lang kasi ako nag-aral ng Korean language. So tapos exam na. So kumbaga uh, kunting araw lang o oras lang yung preparasyon ko bago mag-take ng E P S TOPIK exam. Pero sa habag ni Lord nga, nakapasa nga din tayo. Kumbaga naswertehan lang din talaga. So eto, kung sakali familiarize at memoryado mo na yung mga uh, symbols at mga sounds nito, mas madali kasi hindi mo na kailangan na mag-romanize para mabasa. Sabi ko nga mga kabusan, kailangan marami ka din talagang alam na Korean vocabulary at kailangan mo din talagang pag-aralan din yung numbers, Sino and native numbers, kasi sa exam kasi lumalabas din to, no? Counting units, uh, kasi nung nag-exam ako mga previous questionnaire ay lumalabas din talaga. Uh, kahit papaano meron kang alam din na uh, paano mag-conjugate, no, into present tense, past tense at saka future tense. Minsan kasi may uh, meron kasing mahirap katulad ng mga irregular verbs, no? Time and dates, uh, kailangan maalam mo din kung ano yung napapaloob ng dalawa na yan kasi minsan tinatanong din kung anong araw bukas, anong araw ngayon, mga ganun, anong oras ngayon. So kailangan alam mo din yan, no? Uh, kailangan mo din pag-aralan yung body parts. Minsan katulad nung nag-exam nga ako, mayroong lumabas na picture, arm. So alam ko yung Korean nung time na yun kasi yun nga, uh, mayroon akong konting alam din sa ano, body parts. So kumbaga bonus na din yun kung sakali. Kailangan mo din mapag-aralan yung ano, yung directions, yung kung sakali uh, sa labas, sa loob, sa taas, sa ibabaw, mga ganun, o sa under. So kailangan mo din talaga mapag-aralan yun.
Isama mo na din ito mga kabusan, yung mga pinagbabawal na mga sign. Uh, kail- minsan lumalabas din yon, uh, katulad ng mga ano, bawal manigarilyo dito, mga ganon, bawal tumawid, mga ganon. Tapos, uh, yung manufacturing tools, kailangan uh, memoryado mo din yun o kailangan pag-aralan mo din yun kahit papaano. At saka yung ano, uh, daily routine dito sa South Korea, madalas na ginagawa, kung ano ba yung mga ginagawa nila, mga habits nila, mga gusto ng mga Korean. Minsan merong gano'n na yung mga culture, yun yung pag isama mo din sa pag-aaralan mo, itakal mo din yun para kung sakali. So, ang tips ko lang din kung mag-aaral kayo ng Korean language o nagme-memoryado kayo ng mga uh, vocabulary, kailangan din talaga uh, ano, uh, by category mga kabusan para mas mabilis or mas para hindi ka maano, mahilo-hilo sa pagmememoryado. Kumbaga sa ngayong araw na ito, iba ano naman, numbers sa sunod na araw, counting units, ganun, para organize ba. Kung sakali din, uh, pwede din kayong, uh, pwede nyo din gayahin yung ginawa ko dati. Nagsulat din talaga ako, sinusulatan ko yung mga gamit dun sa bahay. O tapos dinidikitan ko siya para yung parang kumbaga sticky note, mga ganun. Kung wala naman, ginagawa ko nga din dati yung ano, yung likod ng kalendaryo, sinusulatan ko <laughs> yun kahit hindi pa tapos yung taon, sinusulatan ko na. Para lang merong ma, para kumbaga ano ba, para hindi na ako bumili ng mga Manila paper, mga ganun. Kumbaga ginamit ko na yun agad. Pero syempre, kanya-kanya pa rin tayo ng diskarte kung paano tayo mapadali o paano natin mapag-aralan yung Korean language. Pwede mong gayahin, pwede ding hindi. Nasa iyo, diskarte mo nga din talaga. So, ang importante, ang layunin natin dito ay makapasa nga sa E P S TOPIK test, no? Hanggang sa makarating at makapagtrabaho na dito sa ano, South Korea, mga kabusan. Kita-kits na lang dito. See you! Good luck sa lahat mga magti-take ng exam. Ingat!